Hello mga kabukid, isang magandang araw sa inyo lahat. Ngayon mga kabukid, gusto kong i-share sa inyo yung nangyari doon sa ating mga first batch na papisa ng mga itlog dito sa loob nating D I Y incubator. Sa totoo lang mga kabukid, nahihiya akong ipa-share ito sa inyo kasi <laughs> hindi ko akalain na ganito yung mangyayari. Talagang, kumbaga, parang nadismaya ako. Pero ganito talaga ang realidad na nagpa-farm, na tulad sa akin na isang baguhan pa lamang. Kaya ipapakita ko na sa inyo mga kabukid kung ano ang nangyari doon sa ating mga first batch na mga papisa na mga itlog. Ito pala mga kabukid, oh, yung ating first batch. Nakakahiyang i-share sa inyo yung nangyayari ngayon dito sa ating papisa ngayong katapusan ng July. Pero gusto ko itong ipakita sa inyo na ganito yung nangyari ngayon. Bale, itong ating first batch na mga papisa mga kabukid ngayong July, thirty-five na piraso ito sila lahat. Pero yung na-hatch, fourteen lang. Kita ko sa inyo mga kabukid ha. Yan sila mga kabukid oh. Out of thirty-five eggs, fourteen lang yung na-hatch natin sa first batch. So ibig sabihin mga kabukid, mayroon talagang malaking diferensya doon sa ating mga breeders. First time to nangyari sa akin mga kabukid. Yan o. Ito yung mga na-hatch at o, bali fourteen na piraso. At dito may apat pa na mahihina pa. Yan o, tinulungan ko lang lumabas doon sa ilal sa kanilang eggshell. Hmm? Nahihiya akong i-share sa inyo mga kabukid, pero kailangan ko talaga ito ipakita sa inyo para at least malaman ninyo na kung gusto niyo pumasok ng ganito na mga one, at least na ganito na pag-alaga ng mga chicken, at least meron akong idea sa mga pangyayari. Duda ko dito mga kabukid, nangyari ito dahil yung ating mga inahin halos mag-iisang taon na siya. Kaya yun ang pinagdudahan ko. Hindi pala ako gumagamit na yung para pa taas ng fertility rate ng mga itlog. Kaya siguro sa susunod ko na pag mga kukolektahin na itlog sa yung ating mga inahin, papainumin ko na siguro sila. Ito pala yung itsura mga kabukid, oh. Yung mga walang laman, oh.
Parang yung similya namatay doon sa loob ng itlog. Kasi nung kinandling ko itong mga kabukid, nung ten days, buhay naman to sila. Yan no? Maitim sa ilalim. Hindi sila natuloy. Yan o. Diba? So, duda ko, yung mga similya talaga may diferensya na. Hindi siya malakas. Kasi nung bago pa lang yung aking mga inahin, talagang mataas talaga yung hatching rate dito sa aking incubator. Halos napipisa lahat. Pero ngayon, nagtaka ako bakit ganito ang nangyari ngayon. Siguro nga so yung ating mga inahin talaga, breeders natin, mag-iisang taon na yung ating mga inahin. Yan o. At ito na pala yung ating first batch mga kabukid oh. Nilipat ko na rin pala sila dito sa ating D I Y brooder na ginawa. So, bale twenty-one days, ika twenty-two, ika twenty-two, yan, kinuha ko na sila doon. Talagang konti lang yung mga napisa na napisa, napisa na mga itlog mga kabukid sa ating first batch. Hindi ko akalain na ganoon mangyari. Ayan, bali forty na piraso. Ito yung unang araw na inilagay natin sila dito. Ayan o. So first time natin gumamit ng ganitong brooder kasi nakasanayan natin gamitin yung karton. So mag-iiba na naman yung ating pamamaraan dito since na ganito yung estilo natin. Ayan. <laughs> Masigla na yung tinulungan ko na makalabas doon sa kanyang eggshell. So palagi ko kayong i-update dito mga kabukid kung ano ang mga ating gin-, gagawin. So yun mga kabukid, ito pala yung purpose kung bakit screen yung, kumbaga net yung ginamit ko dito sa gilid para makita ko sila na diretso ha, diretso na yan ako anong magiging, anong nang-, nangyayari dyan sa loob. At pag tag-init naman, itong screen na to, ito yung magsisilbing, ito dito dadaan yung sinag ng araw, yan o, sa labas, yan. So pwede na nating tanggalin yung ilaw kapag mainit yung panahon para makatipid din tayo. Kaya ito yung rason kung bakit ganito yung estilo ng brooder natin. Pero yung mga nangyari dito sa ating mga papisa ngayon mga kabukid, kahit na ganito man ang nangyari, Patuloy pa rin tayo sa ating buhay. Kasi natural lang to na mangyayari. Kaya hindi tayo susuko, patuloy pa rin tayo. Parte ito sa ating pagpa-farm na nagsisimula pa, tulad sa akin na nagsisimula, yung mga problema na nangyari dito. So hanapan lang natin ang solusyon para sa susunod na mga papisa natin, at least magiging maganda naman yung resulta. Kaya hanggang dito na lang mga kabukid. Patuloy ko kayong i- i-update dito sa mga nangyayari dito sa ating mga sisiw, kung ano ang ating mga ginagawa. Kaya maraming salamat pala sa inyong lahat mga kabukid na nag-subscribe sa akin. At patuloy lang tayo sa buhay. God bless you all mga kabukid. See you in my next video. Bye-bye.